So hello mga kaidol, meron naman tayong bagong gagawin. So ngayon araw mga kaidol, isamahan ninyo ako mga kaidol kasi mag-change oil po tayo sa ating uh, Bajaj no. Yan po yung uh, engine ng Bajaj natin. So syempre mga kaidol is gagamitin po natin ng technique. Yan mga kaidol. Yung technique natin mga kaidol is yung filtering sa ating uh, D I Y no. Yan mga kaidol. So ganito lang yung uh, paggamit ng ating filterings yan mga kaidol. So kahit matigas yan mga kaidol, walang problema sa ating D I Y na filterings. Matanggal yan mga kaidol. Oh. Tingnan ninyo. So napakadali lang mga kaidol no, na magtanggal nito. At saka mga kaidol, syempre unahin natin yung ang ano mga kaidol ng filter no, para pagluwag natin ng at, ng ating uh, drain plug mga kaidol is hindi tayong uh, medyo uh, sagabal no. Yan, unahin natin yan mga kaidol. Yun. Yan po yung uh, itsura ng ating langis no. So first change oil to mga kaidol. Ang takbo niya is nasa one thousand five hundred kilometers.
Na na.
Ito po yung uh, first change oil niya.
Yun na natin.
So nakita na natin yung kanyang drain plug no. Yan. Ito po yung uh, drain plug niya mga kaidol. Siyempre mga kaidol, yung size ng drain plug natin is yung twenty-two millimeter. So pwede kayong gumamit ng socket, back wrench at saka yung kombinasyon. So depende lang din sa, kan sa inyo no. Sa atin mga kaidol is nagamit po tayo ng back wrench no. Yan. Malambot lang to mga kaidol kasi ano lang to eh, uh, cap lang to, hindi siya bolt. Ang nasa ilalim to mga kaidol, sa hindi pa nakakalam, is yung screener niya no. So dito din natin malalaman mga kaidol sa screening, uh, sa screener niya kung may tama na ba yung ating makina no. Yan mga kaidol. Medyo mahigpit siya mga kaidol no, kasi uh, galing ng manufacturer pa talaga. Yun.
Napakadali naman to mag-change oil mga kaidol. Dapat dahan-dahan lang mag-change oil mga kaidol, huwag mo masyadong um, mad, uh, padaliin, no? O magdali. Yan. Step by step po tayo mga kaidol, makita ninyo yung pag uh, change oil sa ating uh, Bajaj Re. Yan mga kaidol. Nakita ninyo yung itim niya mga kaidol is yung uh, magnet niya, no? So kung may tama mga kaidol yung makina nyo, so dyan lang uh, kumakapit yung mga ano niya, yung mga metal. So syempre mga kaidol, nakita ninyo yung uh, genuine natin na Toyota. Yan mga kaidol. Sa hindi pa nakakaalam mga kaidol, yung Toyota na brand natin is dalawa po yung ang kaya niyang uh, magamit, no. Pwede siya sa gasoline at pwede din siya sa diesel natin.
Wala lang boss.
So yan mga kaidol, no?
Ay na lang boy, ato i-transfer na nila ah. Para dili ko ana.
Mas maganda mga kaidol yung Toyota mga kaidol. Mahal siya mga kaidol, pero garantisado po ang brand na yan.
Kanang mga oil kalan, pwede na mga oil kalan ba? Gamit kay mao na lang ipangita kay dili baho.
Yan.
Baho man gutong use oil yun sa kuan kanang sakyanan.
Kung mahal mo yung babao mo mga kaidol, syempre mahalin mo din yung <laughs> langis niya, no?
Kanang dili na.
So ganyan lang mga kaidol. Para lang naman sa atin yan. So yan mga kaidol, nilinisan na natin yung ang kanyang screener, no? Yan. So napakadali mga kaidol. Sa paghigpit mga kaidol nito sa kanyang uh, drain plug na cap, huwag ninyong masyadong ang uh, higpitan mga kaidol kasi aluminum lang ito mga kaidol, no?
Tanan tanan na accessories na
Dandahan lang ninyo mga kaidol o tama-tama lang talaga yung paghigpit ninyo.
Oh, touchscreen man na.
Kasi kung mas sobrahan yan mga kaidol, I'm sure mga kaidol is maputol yan. Kasi alloy lang yan mga kaidol, no? Yan. Yun. Kapag magbilik niyo mga kaidol, kung makita ninyo sa mga nakaranas dyan na mga uh, drain plug, kung medyo may leak, so ibig sabihin niyan mga kaidol is yung o-ring niya, no?
Wala ko lang pa posporo.
Yung rubber na o-ring. So hindi na siyang gaano talaga na ano mag-seal sa kanyang langis, no? So pwede ninyo yan palitan mga kaidol kasi may o-ring yan.
Yan. So tama-tamain lang ninyo yung mga kaidol, yung paghigpit. Huwag masyadong uh, mahigpitan masyado kasi baka magkukos pa yan ng crack ang inyong, yung ano ninyo, yung uh, drain plug na cap. So yan mga kaidol, nilinisan na natin mga kaidol. So para hindi yan kumakapit yung mga alikabok mga kaidol, no? At saka dito din sa ilalim, no? So lagayan natin sa ating ano, sa ating filter. So napakabilis naman ito mga kaidol, mag-change oil. Yan. So dahan lang mga kaidol. Sa paghigpit sa ating uh, filter mga kaidol is meron tayong ano mga kaidol, meron tayong guide niyan mga kaidol. Huwag ninyo talaga gagamitin na mga filter rings mga kaidol. Kasi mga kaidol is bumabacuum yan. Kung kung mag-change oil ka naman sa sunod mga kaidol, ikaw rin mahirapan, no? Sa paghigpit mga kaidol is one and a half uh, turn. So ibig sabihin niya mga kaidol, pag nahigpit man mo na siya o nalapat mo na, higpitan mo ng one at saka and a half sa kanyang uh, magawin uh, lock nyo, parang lock siya. So yan mga kaidol yung ating langis, no. So nalagyan ko na ng one liter. Ito yung ang ano natin pang dalawa, no. Yan mga kaidol. Siyempre mga kaidol, tingnan natin yung level. Yan. So sa nakakaalam mga kaidol is ano talaga, no, yung level natin is nasa high. Dalawa lang kasi yung ano natin yung mga kaidol, yung high at saka low.
You start.
So yun mga kaidol. Try natin i-start.